naka Nakabinebisyo sa lain-lain serbisyo gikan sa City Hall ug maayong sa gobyerno ang mga sa barangay Umapad Mandawi City. A report ni Nico Serino. Sa gym sa barangay Umapad gihimok ang barangayan program sa City Hall. Gidala ang lain-laing mga departamento aron mutanyag og libreng serbisyo sama sa check-up ug dental services sa taga City Health Department, legal consultation, veterinary services ug uban pa may mga seminar o livelihood program sab nga gihatag aron makakaton o makanegosyo ang uban. Ang ubang mga ahensya nagtanyag sab sa serbisyo sama sa pagkuha sa police clearance o libreng patupi sa AFP. Uh, uh matod sa kapitan na tabang ang baranggayan labi na sa sitwasyon karon. Tungod sa kakulian, wala na aprobahan sa konseho ang ilang annual budget. Maungwa sila makapagawas og pondo sa mga programa. Gipang nila, masulbad na kini. Sa din muna, sa barangay gikan sa city. Komentaran. Gipasalig hinoon sa mga city officials padayong suportaan ang barangay sa mga panginahang lanon labi nangwa pa mahapsay ang suliran. Nico Sereno. Balitang Bisdak.